Ah, wala kang middle name sa PSA mo? Valid ba ito kung kukuha ka ng passport ngayong 2025? Depende. Ang tanong, bakit wala kang middle name? Scenario 1, single mom ang nanay mo at walang pangalan ng tatay sa PSA mo. In that case, valid po na walang middle name. Ang middle name kasi, galing sa apelyido ng tatay. Kung walang tatay sa birth cert, wala rin talagang middle name at tinatanggap yan ng DFA. Pero, scenario 2, kung may tatay naman sa PSA mo, pero nawawala lang ang middle name mo, aba, ibang usapan na yan. Sa DFA rules ngayong 2025, kapag kulang ang detalye sa PSA or may missing name, hindi ito tinatanggap. Wala ring visa ang affidavit dito, kailangan pa rin ipaayos sa LCR. Ano ang dapat gawin? Kung may error talaga sa PSA mo, kailangan ito ipa-correct sa Pilipinas sa local civil registrar. Ito ang process. Under RA 9048, Clerical Error Law, at ito ang basic requirements. Ready? Bagalan natin. Number 1, PSA birth certificate with error. Number 2, supporting documents na nagpapakita ng tamang middle name like school records, baptismal o SSS. Number 3, valid ID mo na kompleto ang name. Number 4, affidavit of discrepancy at special power of attorney kung may representative ka lang sa Pilipinas. Ang correction ay inaabot ng pat 1 to 3 months. Minsan mas matagal pa depende sa city, kaya ayusin agad bago ka mag-apply sa DFA. So, ulitin natin. Kung single mom ang nanay mo at walang tatay sa PSA, okay lang na walang middle name, pero kung may tatay at wala kang middle name, hindi pwede yan sa DFA. Kailangan ipa-correct muna ang PSA mo. Ako si Miss Brightside, ang chismosang may purpose. May kulang sa PSA mo? Mag-comment ka na at i-follow mo ko para updated ka sa passport chika.